Nasa kwarto nga ako nung maingay sila Geraldine pati yung mga bata, nalalabas nga sila. Kaya ang sabi ko nga sa kanila, sasama ako kasi pupunta nga si Geraldine sa housing para bumili ng bigas. Kahit nga nag-edit ako ng video, tinigil ko na muna kasi nga naiinip din ako. Gusto ko rin kasi makakita ng mga tao sa labas. Charot. Simula kasi umuwi ako ng Muntinlupa galing ng Azor, hindi talaga ako naglalabas. Alas 9 na nga ng umaga to kaya tirik na tirik na rin talaga yung araw, sobrang init nga. Pagpasok nga namin ng housing, sobra ding dami ng tao. Dumiretso na nga din kami dun sa bibilhan namin ng bigas. Dumaan nga kami dito sa may isa pang grocery kasi bumili naman si Geraldine ng cornstarch pati na rin gulay. Bumili nga din kami ng kakanin, so nalimutan ko na naman kung ano yung tawag dito. Simula talaga nung tumira ako sa Japan ng 5 taon, lahat ng kakanin talaga nalimutan ko na. Yung kutsinta na lang siguro talaga yung hindi ko pa nalilimutan at saka yung puto. Pati na rin nga yung biko kasi nga gumagawa kami nun dun sa dorm. Pag-uwi nga ng bahay, eksakto alas 10 na nga, nagluto na nga si Geraldine ng pananghalian namin. Nagprito nga siya ng talong pati na rin hotdog para sa mga bata. Pinagsamang tanghalian at almusal na nga to. Shortcut na nga to, kinagabihan. Pumunta nga dito si Jinea kasi nga may dinaanan siya dyan sa may PL. Nag-crave na nga din siya ng pares kaya napapunta nga siya dito sa bahay. Pero yung pares nga na yan, dala-dala na nga niya yan, galing pa yan dun kay Carlos kasi dumaan muna siya dun bago nga siya dumiretso dito sa bahay. Alas 7:30 naman ng gabi, pupunta naman kami dun sa pwesto sa may parisan sa may gate ng Bilibid. Kasi nga napag-usapan nga ni Carlos at saka ni Geraldine na kami na muna ang magtitinda ngayon. Kami na nga yung magbabantay dun sa may gate ng Bilibid. Bali si Carlos nga yung nagbantay ng mula alas 5 hanggang alas 6 dito sa may gate nga lang ng Katarungan kasi may mga estudyante at tricycle driver din na mga kumakain doon. Sinabay na nga din namin si Jinea palabas dito sa may Katarungan. Nakarating na nga kami dito sa may gate ng Bilibid, nakita na nga namin si Carlos doon. Pagbaba nga namin, nagpaalam na rin sa amin si Jinea.
Bye ka na sa...
Bye guys! Bye guys! Ako'y nabusog. Bye!
Bye! Pagdating nga namin dito sa cart, sunod-sunod na yung mga kumain. Alas 7:30 pa nga lang din to ng gabi. Nakita ko nga yung mga cups namin na wala ng mga plastic kaya nilagyan ko na rin nga siya. Pagdating ko nga dito sa cart, ito lang din talaga yung ginagawa ko kasi hindi naman ako marunong magsandok nung pares para sa order ng mga customer. Then nagliligpit ng mga pinagkainan din ng mga customer. Yun lang din talaga yung trabahong ginagawa ko dito. Mamaya-maya nga uuwi na rin yan si Carlos pati yung mga bata kasi nga kami na nga lang din ni Geraldine yung maiiwan dito. Nakakatuwa nga si Carlos kasi kayang-kaya niya nang magtinda mag-isa kahit nga ang dami-dami pang mga kumakain. Nasanay na din talaga siya na siya na yung gumagawa lahat-lahat dito. Naubusan na rin nga ng onion leeks kaya nagupit na rin si Geraldine bago nga umuwi si Carlos. Then nakita ko nga na ginilid na rin ni Carlos yung kaldero kasi kapag kaganyan kasi ibig sabihin talaga paubos na rin yung pares. Sabay-sabay nga natapos yung mga kumain, si Geraldine na rin nga yung nagligpit ng mga pinagkainan ng mga customer. Sinilip ko nga yung kaldero din, pagtingin ko ubos na pala kaya wala na rin kaming ititinda pala ni Geraldine. Sabay-sabay na rin pala talaga kaming uuwi ngayon. Ang bilis nga naubos ngayon, 7:30 pa lang ay ubos na. Nagliligpit-ligpit na nga si Carlos pati si Geraldine. Kinulit ko na naman nga si Talia.
Sabi mo sa kanila, bye-bye.
Bye-bye.
Magandang, magandang gabi.
Magandang magandang gabi.
Mga tao.
Matatao. Matatao.
Hello, madlang people nga ikaw.
Hello, madlang people. Mabuhay. Mwah.
Hindi pa nga kami kumakain nila Geraldine pati ng mga bata. Sabi nga namin dito na kami kakain sa parisan. Yun nga lang wala nang ang pares. Pero may natira pa ngang kanin kaya bababa kami ni Geraldine dito sa bayan para bumili nga ng barbecue. Pagbaba nga namin nakakita kami ng mga bata na nagkakagulo kasi nga may namimigay pala ng chocolate at jelly ice. Dito na nakasakay sa truck, nanalo nga to bilang kagawad. Nakakatuwa lang din kasi ang sabi ko kay Geraldine, yung iba masipag lang kapag ka mangangampanya. Yung truck nga lang nga na yun yung nakita namin. Hindi tumigil maglibot hanggang sa nanalo nga siya. Nakarating na nga kami dito sa may bilihan ng barbecue and lahat nga ng klase bumili kami. Habang nag-aantay nga kami, si Geraldine bumalik dito sa may e-bike. Napanood niya naman yung live ng kapatid ko na si John Lay na nasa Bicol nga ngayon. Nakarating na nga dito yung namimigay ng chocolate at jelly ace. Pumunta nga si Geraldine doon kasi baka nagbabaka sakali siya na makahingin din nga siya. Bumalik na nga siya kasi yung mga bata lang pala yung mga binibigyan. Pagbalik nga niya, tawa lang din nga siya ng tawa. Naluto na nga yung barbecue namin, pabalik na kami dun sa cart and ito na nga talaga yung uulamin namin. Pagbalik nga namin ng cart, kumakain na yung dalawa. Binilan nga din namin sila ng hotdog. Sa bahay na nga sana kami kakain, yun nga lang sabi ni Carlos, dito na nga lang nga din kami kumain. At bukod pa doon, naghain na nga siya. Nakakatuwa din nga kasi literal na kumain kami dito sa labas. Si Carlos nga bandang alas 6 nga daw ng gabi, kumain na nga din daw siya. Pero nakita nga niya tong barbecue, kumain ulit nga siya. Hindi nga nagparehas yung ubos ng paninda namin ngayon kasi may natirang kanin. Ang dami kasing nag-take out at saka puro pares lang din talaga yung kinain nila kaya ang dami pang kanin. Sabi ko nga buti na nga lang din at may natira pang kanin kasi nga hindi rin naman kami nagsaing sa bahay. May natira pa nga ding sabaw ng pares kaya kinuha na lahat ni Carlos yun. Para nga may sabaw din kami. Pagkatapos nga namin kumain, naligpit na lahat yung mga gamit sa cart din. Bababa muna sila Carlos para magtapon ng basura. Bago nga kami umuwi, doon na nga sa kanya sumakay yung dalawang bata. Kami naman ni Geraldine, nag-antay na muna kami dito sa may e-bike. So yun na guys, hanggang dito na po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!